Magandang araw sa inyo. Welcome back ulit sa ating channel. At update naman tayo ngayon regarding dito kay Kobe Paras. Okay, so meron na naman tayong um, nasagap tayong balita guys ano, regarding dito kasi nga uh, nag-trending na naman itong si Kobe Paras after niyang mawala ng ilang taon sa pag-basketball. Uh, ang last niya na paglaruan is sa Japan B-League two, for two years, and after niyang ma-release doon is hindi na tayo nagkaroon ng balita sa kanya kung nag, uh, nasa na siya ngayon. And in, in fact, hindi na siya naglalaro ngayon ng basketball, pero uh, meron nga daw siyang uh, magbabalik laro na nga siya. Okay, so may bali-balita na posibleng maglaro para sa Marikina o sa M P B L itong si Kobe Paras. Okay, so uh, aside nga dyan sa posibleng paglalaro niya sa M P B L is uh, posibleng na nga raw sumali itong si uh, Kobe Paras sa P B A draft next season. Okay, kasi mukhang wala na yata siyang ibang option guys, ano? Wala yata siyang natatanggap na uh, offers mula sa uh, liga outside ng uh, P B A. So posibleng dito na nga siya, either M P B L or P B A yung bagsak nitong si Kobe Paras. And uh, abangan natin yung comeback niya, kung uh, ano na nga ba yung uh, laro niya, kung gumanda ba or pumangit yung uh, laro niya, nag-improve ba siya. So yan yung dapat natin abangan dito kay Kobe Paras. So yun lang yung update natin guys. Maraming salamat sa panonood.